Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Bihag nga nila Senyor Facundo si David. Kung si Marcelo lang ang magdidesisyon ay tatapusin niya na ito, pero hindi pwede dahil hindi papayag si Senyor Facundo. Nangangamba kasi ang matanda na baka si Catherine ang gantihan ni Ramon, kaya itatrato pa ng maayos ni Senyor Facundo si David dahil asawa pa rin ito ng kanyang apo. At ibabalik niya lang ito kay Ramon basta ang kapalit ay si Catherine. Sa kabilang banda naman ay makikipagbakbakan sila Tanggol laban sa sindikatong kanilang katransaksyon at kapulisan. Matinding puwersa ang kanilang sasagupain pero makakatakas pa rin sila Tanggol. Dito makikita ni Divina ang galing ni Tanggol sa pakikipaglaban. Ilang beses malalagay sa panganib ang buhay ni Divina pero lagi siyang ililigtas ni Tanggol. Utang ni Divina ang buhay niya kay Tanggol. Sa pagbabalik nila Tanggol sa hideout nila Marcelo ay magugulat sila dahil nandoon si David. Dito ay mapag-aalaman ni Tanggol na anak si David ni Ramon Montenegro at Jesus Nazareno ang pangalan nito. Bistado na si David kaya wala na siyang choice kundi aminin kay Tanggol na si Ramon ang tunay nitong ama at ginamit niya ang pagkatao ni Tanggol para magpanggap na anak ni Ramon para sa kayamanan. Ibubunyag naman ni Tanggol kung sino talaga si David. Galit na galit si Tanggol dito. Pero hindi ito sapat para tapusin niya ang sarili niyang kapatid. Maliban na lang kung pati ang pagpatay kay Bubbles ay aaminin ni David. Tiyak na hindi magdadalawang isip si Tanggol na tapusin siya. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!